Bimby Aquino, kinikilig? Oo, tama ang narinig nyo. Si Bimby mismo, walang pag-aatubiling umamin na may konting kilig siyang nararamdaman tuwing sinasabi ng mga tao na bagay sila ni Mikha Lim, isang miyembro ng sikat na P-pop girl group na BINI. Ayon sa kanya, si Mikha ay isang very beautiful girl. Ano nga bang nangyari at bakit tila blooming si Bimby sa usapang ito? Tara at alamin natin ang buong kwento. Kamakailan, nakipagkwentuhan si Bimby sa kanilang family friend at ABS-CBN writer na si Darla Sauler, na bumisita sa kanila ng kanyang inang si Kris Aquino sa Estados Unidos. Sa isang vlog na in-upload ni Darla noong September 10, makikita ang masayang kwentuhan nila ni Bimby. Isa sa mga paksang napag-usapan nila ay si Mikha Lim, na tila di mapigilan ni Darla na banggitin dahil sa kakaibang kilig na nakikita niya kay Bimby. Sa vlog, pabiro pang sinabi ni Darla, "Darla is trying to set me up with someone eh," na ang tinutukoy ay si Mikha. Ngunit kahit tinatawanan ni Bimby ang issue, hindi niya naitanggi na may kilig nga siya kapag sinasabihan siyang bagay sila ni Mikha. "Kinikilig ka," sabi ni Darla na may halong biro. Pero si Bimby ay diretsong umamin. "Of course, she's a very beautiful girl." Mukhang hindi lamang dahil sa good looks ni Mikha kung bakit kinikilig si Bimby, kundi dahil na rin sa pagkakaibigan at sa mga naririnig niyang positive comments mula sa kanilang mga kakilala. Dagdag pa ni Bimby, nakilala na niya ang buong grupo ng BINI at nakapag-picture pa siya kasama ang mga ito. Para kay Bimby, isa tong nakaka-excite na experience at kahit tila wala pang malalim na pag-uusap sa pagitan nila ni Mikha, hindi na maitatanggi ang kilig na dulot ng mga pang-aasar sa kanilang dalawa. Tinanong din ni Darla si Bimby tungkol sa kanyang showbiz career. Bagamat walang specific na plano ang naibunyag. Sinabi ni Bimby na open siya sa idea ng pagpasok sa showbiz sa tamang panahon. "Everything has its time and place talaga," ani Bimby. Mukhang mas tutok muna siya ngayon sa personal na buhay at pag-aaral. Pero sino nga ba ang makakapagsabi kung kailan natin siya muling makikita sa mga pelikula o TV shows? Pero hindi lang si Bimby ang napag-usapan. Tinanong din ni Darla ang tungkol sa kalusugan ni Kris Aquino. Ayon kay Bimby, tuloy-tuloy ang pag-aalaga at paggamot sa kanyang ina at masaya naman siya na unti-unti itong bumubuti.
Ngunit nang napunta ang usapan sa love life ni Kris, tila naging mas private si Bimby sa detalye. Bagamat may mga balita tungkol sa isang doktor na malapit kay Kris, hindi na ito masyadong pinalawig ng mag-ina. Sa lahat ng ito, mukhang nananatiling tahimik si Bimby pagdating sa mga usapang pag-ibig. Bagamat kinikilig siya kay Mikha, sinabi niya na wala pa siyang mga seryosong plano sa ngayon. Pero syempre, hindi mapigilang isipin ng mga fans, ano kaya ang mangyayari kung mas tumibay pa ang kanilang pagkakaibigan? Bagay nga ba talaga sila? O hanggang kilig lang ito? Para sa mga curious sa love team na ito, stay tuned lang sa mga susunod na kaganapan. Ano sa tingin nyo? Dapat bang i-push na ito? Comment down below at sabihin ang inyong opinion. Dito na lang muna tayo mga Kita-Kits at kita-kits ulit sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!